10 Hindi inaasahang benepisyo sa kalusugan ng labong o bamboo shoots. Ayon sa kaugalian, ang mga bamboo shoots ay ginagamit sa Chinese medicine bilang isang uterotonic compound upang makatulong sa pag-udyok ng uterine contractions sa huling buwan ng pagbubuntis, lalo na kapag ang isa ay lumampas sa petsa ng panganganak. Ginamit din ang mga ito bilang isang antivenom upang kontrahin ang mga nakakalason na epekto ng kamandag ng ahas at scorpion. Ngayon, mayroong malawak na hanay ng pananaliksik na nagpapatunay na, sa katunayan, ang mga bamboo shoot ay maaaring mag-alok ng higit pang mga benepisyo sa kalusugan kaysa sa iyong iniisip. Narito ang mga benepisyo sa pangkalusugan ng bamboo shoots. Isa, nagsusulong ng pagbaba ng timbang. Ang mga bamboo shoot ay isang mahusay na pagkain para sa mga gustong pumayat dahil napakababa ng mga ito sa calories ngunit mataas sa fiber, na nagpapanatili sa iyong pakiramdam na busog ng mas matagal. Nalaman ng isang pagsusuri na ang mataas na pagkonsumo ng dietary fiber, enhanced ang pagbaba ng timbang, at nabawasan ang taba ng tiyan ng walang anumang karagdagang pagbabago sa pamumuhay. Sa isang pag-aaral sa lab, ipinakita ang mga bamboo shoots upang itaguyod ang kalusugan ng bituka, na nag-aalok ng proteksyon laban sa pagtaas ng timbang. Ito ay nagpapakita na ang mga labong ay hindi lamang nakakatulong sa pagbaba ng timbang, ngunit kapag nakonsume ng regular, maaari silang makatulong sa iyo na mabawasan ang timbang. Dalawa, maaari silang magsulong ng kalusugan ng puso. Ang mga bamboo shoot ay mayaman sa phytosterols, perpekto para sa pagpapababa ng nakakapinsalang LDL o masamang kolesterol. Pinapabuti nito ang sirkulasyon ng dugo at nagtataguyod ng pangkalahatang kalusugan ng cardiovascular. Ang mga phytosterol ay mga sterol ng halaman o mga natural na naganap na compound na nagtataglay ng mga epektong tulad ng kolesterol. Kapag na-consume, ang mga compound na ito ay nakikipagkumpetensya sa kolesterol ng katawan para sa pagsipsip sa digestive tract. Maaari itong makatulong na mapababa ang mga antas ng kolesterol sa pamamagitan ng paglilimita sa pagsipsip nito, na nagiging sanhi ng pagbaba sa iyong mga antas ng kolesterol. Sa isang pag-aaral, ang pagkonsumo ng 12.7 ounces ng bamboo shoots ay natagpuang nagpapababa ng parehong total at LDL cholesterol kumpara sa isang control group. Bilang karagdagan, ang mga bamboo shoots ay mataas sa potassium, isang mahalagang sustansya para sa pagpapababa at pagpapanatili ng presyon ng dugo. Tatlo, nakakatulong sa malusog na pagdumi at nagpapagaan ng constipation. Dahil sa mataas na antas ng dietary fiber, ang pagkonsumo ng bamboo shoots ay maaaring magsulong ng malusog na panunaw at madaling pagdumi. Ang mataas na pagkonsumo ng hibla ay maaari ring magsulong ng iba pang aspeto ng kalusugan ng pagtunaw, kabilang ang pagprotekta laban sa diverticulitis, almoranas, at colorectal cancer.
Bukod pa rito, ang hibla sa bamboo shoots ay maaaring makatulong sa pagpapakain sa iyo ng magandang gut bacteria, na tumutulong sa pagtaas ng kanilang populasyon at diversity. Ipinakikita ng pananaliksik na ang pagpapanatili ng malusog na bituka ay mahalaga para maiwasan ang mga metabolic na kondisyon, kabilang ang sakit sa puso at type 2 diabetes. 4. Immune booster. Ang immune system ay natural na depensa ng ating katawan laban sa impeksyon. Binubuo ito ng mga cell na nagtutulungan upang tukuyin at sirain ang anumang bagay na maaaring makapinsala sa atin, kabilang ang bakterya, mga virus at iba pang mga organismo. Ang labong ay ipinakita upang palakasin ang immune system sa iba't ibang paraan. Natuklasan ng mga pag-aaral na ang labong ay maaaring makatulong sa paglaban sa mga allergy, hika at iba pang mga isyu sa paghinga, pati na rin palakasin ang immune system sa pangkalahatan. Para sa respiratory system, ang isang decoction ng bamboo shoots ay kadalasang ginagawa sa pamamagitan ng pagpapakulo ng mga labong at pagdaragdag ng ilang honey sa likido, ay maaaring makatulong sa pagpapagaan ng mga problema sa paghinga. Isa sa mga pinakakahangahangang paraan na makakatulong ang labong sa immune system ay sa pamamagitan ng pagpapalakas ng produksyon ng mga white blood cell. Ang mga cell na ito ay may pananagutan sa pagtatanggol sa katawan laban sa impeksyon, at natuklasan ng mga pag-aaral na ang bamboo shoots ay maaaring makatulong sa pagtaas ng kanilang produksyon ng hanggang 50%. Kaya kung naghahanap ka ng natural na paraan para palakasin ang iyong immune system, siguraduhin isama ang mga bamboo shoots sa iyong dieta. 5. Kinokontrol ang mga antas ng asukal sa dugo. Ang mga bamboo shoot ay hindi lamang mabuti para sa pagkain. Makakatulong din ang mga ito na i-regulate ang iyong mga antas ng asukal sa dugo, at makatulong na maiwasan ang diabetes. Mayroon silang mababang glycemic index at nagbibigay ng mabagal na paglabas ng asukal sa daluyan ng dugo. Ito ay dahil sila ay mataas sa fiber at mababa sa asukal, na ginagawa silang isang mahusay na opsyon para sa mga taong naghahanap upang panatilihing kontrolado ang kanilang asukal sa dugo. Bilang karagdagan, ang mga bamboo shoots ay isang mahusay na mapagkukunan ng mga antioxidant, na maaaring makatulong sa paglaban sa mga free radical, at makakatulong na palakasin ang immune system. Gumagana ang lahat ng mga katangiang ito upang mapanatiling mababa ang antas ng glucose, at mabawasan ang panganib na magkaroon ng diabetes. Ang mga katangian ng glucose tolerance ng bamboo shoot ay nagpapahintulot din sa kanila na tulungan ang iyong katawan na mapanatili ang pagiging sensitibo nito sa insulin. Nangangahulugan nito na ang iyong katawan ay maaaring gumamit ng insulin ng mas epektibo upang makontrol ang mga antas ng asukal sa dugo. Ngunit upang makontrol ang mga antas ng asukal sa dugo, ang mga bamboo shoots dapat na regular na kainin. 6. Lumalaban sa pamamaga. Ang pamamaga ay isang proseso na pinagdadaanan ng iyong katawan kapag ito ay nasa ilalim ng pisikal na stress. Pinapanatili nitong maayos ang immune system at tinutulungan kang gumaling ng mas mabilis mula sa mga pinsala. Gayunpaman, ang pamamaga ay isang bagay na gusto mong alisin sa lalong madaling panahon dahil maaari itong magdulot ng mga makabuluhang problema sa kalusugan kung hindi mapipigilan.
Ang mga bamboo shoot ay isang mahusay na mapagkukunan ng mga bitamina at mineral, kabilang ang bitamina C, manganese, at magnesium. Makakatulong ang mga ito na palakasin ang iyong immune system at bawasan ang pamamaga sa katawan. Subukang idagdag ang mga ito sa iyong breakfast smoothie o lunchtime salad para sa karagdagang lasa at anti-inflammatory benefits. Gayun din, ang paglalagay ng bamboo shoots topically ay maaaring makatulong sa paglaban sa pamamaga sa pamamagitan ng pagbabawas ng pamamaga at pananakit na dulot ng iba't ibang pinsala o kondisyon. 7. Nagtataguyod ng mas malakas na buto. Ang mga bamboo shoot ay isang mahusay na paraan upang itaguyod ang malusog na buto. Ang mga ito ay mataas sa bitamina C, na tumutulong sa pagtaas ng pagsipsip ng iba pang mahahalagang nutrients para sa kalusugan ng buto. Bukod pa rito, ang mga bamboo shoot ay may mga mineral tulad ng calcium, manganese, at magnesium, na nagtataguyod ng density at lakas ng buto. Sa katagalan, makakatulong ito na maiwasan ang mga kondisyon ng buto tulad ng osteoporosis. Gayun din, ang mga bamboo shoots ay maaaring makatulong na mapabuti ang magkasanib na paggana. Ang mataas na antas ng antioxidant sa bamboo shoots ay nagpapabuti ng joint function, sa pamamagitan ng paglaban sa mga free radical na maaaring makapinsala sa iyong mga joints sa paglipas ng panahon. 8. Pinipigilan ang kanser. Ang mga bamboo shoot ay napatunayang mabisa sa pagpigil sa kanser, salamat sa pagkakaroon ng mga compound na tinatawag na isoflavones. Ang mga compound na ito ay kilala sa pagbubuklod at pag-neutralize ng mga carcinogens. Ang mga ito ay mataas din sa quercetin, isang malakas na antioxidant na lumalaban sa mga selula ng kanser, sa pamamagitan ng pagpigil sa kanilang paglaganap sa iba't ibang mga kanser, kabilang ang prostate, cervical, at lung cancer. 9. Kinokontrol ang mga antas ng kolesterol. Ang mga bamboo shoot ay maaaring isang natural na regulator ng kolesterol. Sinuri ng mga mananaliksik mula sa University of Texas Health Science ang mga epekto ng bamboo shoot extract sa mga antas ng kolesterol ng tao. Natuklasan ng pag-aaral na ang mga extract ay nagpababa ng LDL at nagpapataas ng HDL ng walang anumang makabuluhang pagbabago sa triglycerides o VLDL o napakababang densidad na lipoprotein. Bagamat kailangan ng mga karagdagang pag-aaral upang kumpirmahin ang mga natuklasang ito, ang pananaliksik na ito ay nagbibigay ng mga bagong insight sa kung paano maaaring kumilos ang mga bamboo shoot bilang isang natural na regulator ng kolesterol. 10. Ginagamot ang mga sakit sa tiyan. Ang mga bamboo shoot ay isang tanyag na gulay sa China, Japan, at iba pang bansa sa Silangang Asya. Ang mga shoot na ito ay may mahabang kasaysayan ng paggamit bilang pandagdag sa pandyeta para sa mga isyu sa gastrointestinal. Ang mga bamboo shoot ay ipinakita upang mapabuti ang mga sintomas ng pagtatae, paninigas ng dumi, at gas. Bukod pa rito, napatunayang mabisang panggagamot sa mga ulcer sa tiyan ang mga bamboo shoots. Ang mga bamboo shoot ay mataas sa dietary fiber at naglalaman ng ilang bitamina at mineral, kabilang ang bitamina C, potassium, calcium, magnesium, at bitamina B6 at E.
Maaaring magtulungan ang mga nutrients na ito upang makatulong na mabawasan ang mga isyu sa gastrointestinal. Bukod pa rito, ang natutunaw na hibla sa mga bamboo shoots ay maaaring makatulong sa pag-regulate ng pagdumi.